Ang Buhay at kamatayan ni Apostol Pablo. Reformed Theology Perspective. Isang kwento ng biyaya. Isang kwento ng isang pusong dating bato na ginawa ng Diyos na buhay. Ang kwento ni Apostol Pablo, isang buhay na testamento ng soberanya ng pag-ibig ng Diyos. Mula ng kanyang kapanganakan sa Tarsus noong mga five A D, si Saulo ay ipinanganak sa mahigpit na tradisyon ng mga Pariseo, isang tunay na anak ng batas. Mababasa natin yan sa Gawa chapter two verse three at cross-reference Gawa chapter twenty-one verse thirty-nine. Ngunit ang lihim na kamay ng Diyos ay gumalaw na. Kahit sa gitna ng kayabangan, pinaghahandaan siya ng Diyos para sa isang misyon. Habang si Saulo ay abala sa pag-uusig sa mga Kristiyano sa kalsada ng Damasco, biglang kumislap ang liwanag mula sa langit at siya'y nabuwal. At isang tinig ang kanyang narinig, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Mababasa natin yan sa Gawa chapter nine verse three hanggang four at cross-reference Gawa chapter twenty-two verse six hanggang eight. Dito nakita ni Saulo ang liwanag ng katotohanan na si Jesus na kanyang inuusig ay siya palang Panginoon at tagapagligtas. Walang kakayahan si Pablo na sumampalataya sa Diyos. Ito ay isang sovereign act of grace, isang makapangyarihang pagtawag ng Diyos na hindi niya maitatanggi. Mababasa natin yan sa John chapter fifteen verse sixteen at cross-reference Efeso chapter two verse eight hanggang nine. Nagpunta si Pablo sa Arabia, tahimik na hinubog ng Diyos, malayo sa mata ng mga tao. Mababasa natin yan sa Galatia chapter one verse seventeen hanggang eighteen. Tatlong taon ng panalangin, pagninilay at paghahanda bago siya ipinadala bilang isang apostol, hindi ng tao, kundi ng Diyos mismo. Noong forty-six A D, sinimulan ni Pablo ang kanyang paglalakbay bilang isang misyonaryo mula sa Antioquia hanggang sa Cyprus, mula sa Pisidia hanggang sa Galatia. Ipinangaral niya ang ebanghelyo ng justification by faith alone. Mababasa natin yan sa Galatia chapter two verse sixteen. Wala nang hadlang na lahi, relihiyon o kultura, sapagkat kay Kristo ang lahat ay pinag-isa. Mababasa natin yan sa Efeso chapter one verse ten at cross-reference Colossians chapter three verse eleven. Ngunit hindi madali ang kanyang landas na tinahak. Pag-uusig, paghahampas, pagkakulong, pagkabato, at minsan halos kamatayan. Nang fifty-seven A D, dinakip siya sa Jerusalem at nakulong ng dalawang taon sa Cesarea, hanggang sa nadala sa Roma kung saan sa ilalim ng bahay kulungan, isinulat niya ang kanyang lihim na pag-asa sa Efeso, Filipos, Colossians at Pilemon.
Ngunit dumating ang panahon ng pag-inom sa huling saro ng kanyang paghihirap. Noong sixty-four hanggang sixty-seven A D, sa ilalim ng pag-uusig ni Emperador Nero, si Pablo ay muling nadakip. Habang naghihintay sa kanyang hatol, isinulat niya ang huling liham kay Timoteo. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Mababasa natin yan sa Second Timoteo chapter four verse seven. Sa wakas, ang takbuhin ay tapos na. Noong sixty-seven A D, sa labas ng lungsod ng Roma, si Pablo na dating taga-usig, ngayon ay apostol ng biyaya, ay pinugutan ng ulo. Isang marangal na kamatayan sa pangalan ni Kristo. Ang buhay ni Apostol Pablo ay isang patunay ng dakilang katotohanan. Ang Diyos ang humuhugis sa kanyang mga tao, mula sa alabok ng kasalanan tungo sa kaluwalhatian ng kanyang biyaya. Hindi sa lakas ni Pablo, hindi sa katalinuhan ni Pablo, kundi sa purong biyaya ng Diyos lamang. Mababasa natin yan sa First Corinthians chapter fifteen verse ten at cross-reference Roma chapter eleven verse thirty-six. Ito rin ang ating pag-asa ngayon. Ang Diyos na kumilos kay Pablo ay siya rin kumikilos sa atin ngayon. Glory to God, mga kapatid. Reform but always reforming.